Welcome back to our channel, mga amiga. Kamusta? Ay, nagluto ako ng chicken. Ayan. Birthday ng pamangkin ko nung fourteen. Tapos, masilaw ng araw. Tapos, regaluhan ko siya ng chicken na tinurbo kasi nung nagturbo ako, sabi niya, ay, ang sarap niyan, tita. Tapos, kaya daw niya ubusin ng isa. Ganon. Siya lang makakain ngayon. Nagluto ko siya kasi pupunta sila ng bundok bukas. Ay, mamaya. Mamaya na. Nag-book sila, nag-book sila kahapon ng ano sa may pintong pakpak dito sa Arayat. Ngayon, it, dadaanan to. Tingnan nyo. Ayan mga amiga. Uy, tumutulo ang mantika. Tapos, mamaya pag natapos yan, lagyan ko siya ng sauce na asukal to at saka yung pinagbabaran. Tapos, lagyan ng konting mantika. Maingay. <laughs> Maingay yung ano, takori. Yan. Ayan na siya mga amiga. Mga amiga, tapos na siya. Ngayon ay ating punasan ng, sandali lang. Ipatong ko dito yung ano. Punasan natin mga amiga ng sauce para special. Special mga amiga. Ay! Meron tayo ditong pangpunas. Ayan mga amiga, gamitan natin ng ganito. Pangpunas. Punasan natin, tapos sindi natin ng five siguro. Tutulo kasi to. Ah, ito muna ng kutsara mga amiga. Kutsara muna ang ating gagawin. Ganyan. Aray! Napaso ako. <laughs> Nadikit yung kamay ko eh. Hmm. Uy, para siyang litson na ano, ay ham. Para siyang ham. Ngayon ay punas-punas na natin mga amiga. Uy, tumulo. Hmm, ganyan natin sa kilikili, sa hita. Ganyan. Ibuhos ko na lang kaya. Tapos baliktarin natin. Ganyan lang, punas-punas. Sa kabila naman yung yung iba sa kabila. Hmm, bango ba mga amiga?
Tapos, ating baliktarin mga amiga. Ayan mga amiga, baliktarin na natin. Uy! Kutsara yung ginamit ko kasi masusugat dun sa ano, stick. Ay, grabe, ang hirap. <laughs> Ngayon ay atin ng patuluan, pati sa ilalim. Pati sa ilalim. Uy, yummy. Mm. Lagyan natin sa ilalim, ha. Sa ilalim. Uy! Yummy mga amiga, no? Ayan. Ah, baliktad ko na mga amiga. Ayan. Nabaliktad ko na siya. Ang ganda-ganda niya. Ngayon, magkuha ako ng dahon ng saging at dyan ko siya ilagay. Ooh. Nilagay ko lang siya sa five. Yummy! Yummy, yummy. Yan, malapit nang matapos mga amiga. Kuha tayo ng dahon ng saging mga amiga. Itanim ko to mga amiga. Aray, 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 aray. Tanim ko tong saging na to ay. Ayan. Baliktad yung aking kamay. Ayan. Ito na yung dahon ng... Ay, nahulog. Hugasan ko man. Hugasan ko to mga amiga. Ito na yung dahon ng saging. Linisin ko nga saglit mga amiga. Nalinis ko na mga amiga. Ito na yung dahon ng saging. Ay, yung aking ano. Ah. Lipat na natin sa dahon na saging. Dito natin nilalagay mga amiga. Ayan, gumawa na ako ng ano. Ngayon, ipasok na natin dito. Hello mga amiga. Ipasok na siya natin dito mga amiga. Aray. Baliktarin, baliktarin. Ang init po. Ayan. Oh. Tumulo. <laughs> Nagkalat, nagkalat. Ayan na po ang ating Gigi's Inasal. <laughs> Ang ating Gigi's Inasal ay naka-ready na. Kukunin na lang. Idoble natin ng plastic mga amiga. Ayan, nakadoble na ng plastic mga amiga.
Ayan mga amiga, kukunin na to. Hindi ako nakapagpa-picture. Kuha na lang ako dun sa ano. Uy!
Hmm.
Order na daw ng pagkain. Para mamaya.
<laughs> Thank you, Tita G. Sarap.
Oh, order na daw ng pagkain para mamaya.